Yo, what's up guys, and welcome back sa aking channel. So naatay ipakita ang unit mao ni akong artista van. So guys, first ato i-check ang interior. Kani diay nga van, model 2020, 2019 ni siya nga van, NB350 Premium. So kaning van na gi-customize ni nato sa Atoys Manila. So ganahan mo mo check sa suot, tara. So mao ni ang first row nato, driver side. Then mao ni siya, leather seats ni siya, premium leather seats ni siya. Pag tanan ni siya leather niya, automatic transmission. Then 12,000 pang at ang mileage ani guys. So nakita ninyo nga sirado ni siya diri. Ano daw? Sirado ni siya kay kani siya mao ni ang likod sa TV. So kani atong unit. So kani atong unit customized ni siya. So celebrity ba ni siya? Ganahan mo mo check sa sud. Tara. So guys, mao ni sulod guys. Oh. Ah, dapat na siya ano siya. So, mao ni siya. Ang atong remote sa TV na mao ni atong TV guys. So, tara. So, nara ni ang mga remote. Natay tulo ka remote diri. So, diri lang natin ito. Kasi mawa. So, pagpa-down na na, ato sa press. Tama na siya. So, alin ni sud. So, mao ni siya atong interior. Na, lights. So, na tong lights. Na. So, mao ni siya. Ang atong TV, kani siya motuyok na ni. Atong kuan na rin. Tuyok na siya.
Kabalo. Atras sa bandi man ni. So basta mo tuyok na siya. Okay ko na explore ani. Okay, dayon. Ari follow. So, mao ni siya atong kuan, natay LED diri kana kilid nabud sa ubos. Nya natay mga charger diri. Nya nasa na siya charger diri speakers. Nya nanay mga light ang kilid ya. Na dira sa dai mao ni atong mga cabinet. So tay. Mao ni siya ang mga cabinet nato. Na. Then ra picture. So mao ni siya atong captain seats, pwede ni siya ma-rotate. Then kani sa same thing sa kani. Then kani siya mao ni atong sofa. Pwede sa nimo siyang bed. Tanaw na nimo ay. Bed na ni siya. Na. Ya, nakanindot ani kay naa storage diri sa ilawom. Pwede siya mabutangan natong mga gamit. Balik na na nato. Balik. Ya. Ato ta sa likod. Oops. Alright, so mao ni ang atong likod na part, guys. Mao ni ang pinaka-unique sa tanan. So kani sofa, yeah, dira sa dimuon atong bed. So ang pinaka the best niya naa ba gyud siya sink, siya lababo, guys, oh. Yeah. Ra atong CR. Alright? So mao ni siya CR na to na. Hindi maklaro. So mo din napuntay switch niya. Na CR na niya. Yeah. Ang iyang tangki na address ilaw. Nasa ilaw ang tangki, guys. So naa sa siya door diri. Nasa siya door, pwede nimo siradan. Ah. Yeah. Di ka? Wala. Alright. So, mao ni siya atong artista van. So, kani diay nga customize, kani nga pag-customize namo, ni worth ni siya og 950,000. So kani lang tanan kay kung iato siya iusa-usa kaning CR nato 250K ni siya. Kanilang alone CR. So kani all in na 950. Ya, kani atong van, ipalit ni nato 2.350, 2.3 million, 2.350 million. So Naabot ni mga 3.3 million kani siya nga van. So that's all, guys. Bye.